Iba't ibang mukha ng mga pulitiko na mayroong iba't ibang mensahe. Ito ang ilan sa mga nakunang posters ng tanggapan ni Baguio City Councilor Fred Bagbagan sa iba't ibang parte ng lungsod. Bagamat hindi naman nangangampanya, tila hindi raw ito kaaya-aya.
It is a pollution, it is an eyesore. Uh, kasi ako na tumira ako sa Manila for about, well, about uh, uh, twenty years. Nakita ko doon na basta may okasyon, tulad ng Christmas o Holy Week, yung mga politicians, nag-ano sila ng mga ganito, naglalagay sila ng mga posters, tarpaulins.
Dahil dito isinusulong sa Sangguniang Panlungsod ng Baguio ang Anti-Epal Ordinance. Dito ipagbabawal ang paglalagay ng mga pangalan at mukha ng mga pulitiko at mga pribadong individual sa mga posters sa mga pampubliko at pribadong lugar.
This will also uh, uh, level the playing field kasi yung mga gumagawa ng ganito, yung mga politicians na may pera lang. Tayong mga politicians na walang pera, <laughs> hindi naman tayo makaka, makaka ano ng ganito.
Dagdag pa ng konsehal, iba pa raw ito sa kanyang ipinasang ordinansa na Ordinance Number thirty-three Series of two thousand twelve na No Naming and No Signage on Public Works and Properties Ordinance. Dito, partikular na ipinagbabawal ang paglalagay ng pangalan ng politiko at mga pribadong individual sa mga pampublikong proyekto. Alinsunod ito noon sa D I L G Memorandum Circular Number two thousand ten dash one zero one. Damay sa isinusulong na ordinansa ang mga billboards o promotional posters ng mga pelikula o mga programa na kasama ang mga politiko, pati na rin ang paglalagay ng stickers sa mga sasakyan.
Sana sila rin, itigil muna nita, nilang pagka-artista nila kung politika. So they have to choose politics or pagka-artista mo. Kasi ang pangit na arti, ah, congressman ka na or senator ka na or mayor ka na, tapos may movies ka pa. Parang hindi maganda yon.
Kung politician or public official shall be penalized by a fine of five thousand pesos in suspension of one month or imprisonment not exceeding thirty days at the discretion of a competent court. Okay. Kung ang violator is a private individual, she shall be fined for three thousand pesos or imprisonment not exceeding thirty days at the discretion of a competent court. Ganun.
Pero ayon sa konsehal, kailangan pang repasuhin ang nasabing panukalang ordinansa gaya ng pagtukoy kung sino ang nasa likod ng mga pagkakabit ng mga posters para hindi ito magamit sa politika at kung ipapatupad pa rin ito sa pag-iral ng campaign period. Pasado na sa unang pagbasa ang panukalang ordinansa at sasalang pa ito sa ikalawa at ikatlong pagbasa.
Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.